Huli. Sisa. Mag-ano ka dyan, mag-vlog ka pag may mga nanonood na sabi mo, tuloy-tuloy yung gamutan natin araw-araw.
Ah, sige, sige.
Ano kasalanan sa inyo yan? Ha? Ano kasalanan sa inyo yan? Napansin niyo yung cross ko? Nadig niyo?
Andun sa lagayan.
Favorite ko yun eh.
Aray, kasakit.
Tanungin ko na.
Oh, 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 oh,
Tao elemento? Tao elemento?
oh, oh,
Sagot!
oh, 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 oh,
Sing-sing pa lang yung dinidikit sa'yo, nangangarat ka na.
oh, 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 ah, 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 ah,
Ano ka? Tao, elemento? Sagot, ano ka?
aray ko!
Ano ka? Ano ka?
Shout out po sa ating um, eleven viewers.
Tao ka, elemento? Sagot. Tao. Oo.
Mapagpalang umaga sa lahat.
Mangkukulam ang babarang.
Ah, oh, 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 aray ko!
Sagot. Ano ka? Mangkukulam ang babarang.
Oh, oh,
Sagot. Ano ka? O kung hindi mo masagot, sagutin mo na lang.
ah, oh,
Ito, sagutin mo. Ano ang kasalanan sa'yo ng taong ito?
oh, hindi ko alam. Aray ko!
Bitawan mo dyan, bitawan mo.
Oh, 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 oh,
Aray mo. Tanggalin mo karga. Wala ulo hanggang paa. Total, hindi ka naman nagsasabi ng makatotohanan eh.
oh,
Tanggalin mo na lang. Ba't pinapag...
oh,
Sabi ko, alisin mo, hindi haplusin ha.
oh, aray ko!
Sumunod ka ha. Ha? Sumunod ka ha.
Uy, aray, aray, aray ko.
Hmm. Ano yan? Galit o inggit?
Oh, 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 ah, oh, oh, ah,
Ha? Galit o inggit? Sagot na. Sagot na. Yaok sa awom. Sagot na. Sagot na. Bubutas-butasin kita. Maniwala ka sa akin. Ano yan? Galit o inggit? Ano pero nga upuan? Mag-uusap kami ng maayos nito.
<laughs> Inupuan na.
Makipaglaro ka eh. Ha? Gusto mo laro?
Oh,
Yahawa yaha.
ay,
Hmm. Tanggalin mo. Alisin mo na lahat. Ha? Anong, ano nito? Sa paa. Ano meron sa paa nito? Sugat.
Hmm. Magandang umaga din po kay uh, Anthony Gacosta.
Gusto mong ikaw pagsugat-sugatin ko?
Aray
Shout
Gusto mong ikaw
ko!
out sa iyo, bro.
magsugat-sugat? Sagot!
Oh, hindi.
Gusto mo? Hindi. O, tanggalin mo lahat.
Ah, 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 ay, oh, ah, ah,
Ha? Tignan mo ate kung ano to. Hindi. Tignan mo ha. Tignan mo. Kadikit lang, di ba? Oo.
Mapagpalang araw kay
aray ko.
Magsabi ka na ng totoo.
Bro Gibo at kay uh, Ros Dorilio Dioso.
Ano kasalanan sa'yo ni Kuya? Bakit pinapahirapan mo?
Oh, oh,
Shout out sa inyo.
Ano kasalanan sa'yo? Galit o inggit? May atraso ba?
hindi, aray.
Inggit.
Ah,
O, ano kinakainggitan mo yan? Mayaman ba yan? Ha? Mayaman ba to?
Mapagpalang araw din po kay Jimboy Kapangpangan.
Ano? Ano kinakainggitan mo?
ah, ah, ay, ah, ay,
Tanggalin mo lahat. Taga saan ka? Taga saan ka? Bubugahan ko to, taga saan ka?
ay.
Yaok. Aog. Og. Taga saan ka?
Ah!
Taga saan ka? Ha? Kapitbahay, kamag-anak, ano? Kaibigan? Ano? Kapitbahay. Oh. Masarap? Masarap? Masakit? Ulit ka pa. Uulit ka pa.
Hindi na.
Uulit ka pa.
Hindi na.
Uulit ka pa.
Hindi na.
Titigilan mo, hindi?
Hindi na.
Magandang umaga din po, Nanay.
Titigilan mo. Maupo na maayos. Eh, nakikipaglaro ka pa. Tinatanong kita ng maayos. Nakikipaglaro ka pa sa akin. Sanay ka ba sa laro?
Hindi, hindi, hindi. Aray ko, hindi.
Tanggalin mo, dalawang kamay. Dalawang kamay.
Oh,
Hmm, tanggalin mo na.
oh, aray.
Akin na yung ano. Lagyan mo nga yung panggilit ng ano. Ng langis.
Oh.
Sobrang sakit. Yung ginagawa mo, hindi ka nakakasakit. Ha? Tuwa ka nakakapinsala. Kailan pa yan? Binubulok mo na yata yung paa niyan eh. Binubulok mo na ba yung paa niyan? Ha? Sagot! Oh, bakit binubulok mo? Anong ginamit mo dyan? Lupa ng sementeryo? Ha? Lupa. O, di mamaya, ikaw ang kakainin ng lupa. Tanggalin mo, ha?
Oh. Ah.
Hindi mo na kaya. Ha? Tinatanong ka kasi ng maayos kanina, hindi ka sumasagot eh.
Ang Ma'am Dinalyn Perez, ang donation po natin, ang location po natin ay uh, uh, Kog Barangay uh, Bagong Nayon, Kogyu Gate one, Antipolo, Rizal po.
Ano? O ito, pasundo kita kay kamatayan.
Dito ba?
Shout out kay John Ivan. Mapagpalang umaga din po sa'yo, bro.
Yeah. Ano nang malalim? Taga saan kayo?
Sana po tayo
Taguig?
Mm, Taguig.
Oh, may magaling kayong kapitbahay.
na oo, kapitbahay.
<laughs>
<laughs> Kapitbahay daw eh.
Kapitbahay.
Nako, inggit pala yung kapitbahay niya, ate.
Ano ba nakainggitan sa inyo? Ano ba negosyo nyo?
Wala po.
Oh, ano kakainggitan sa inyo?
Mapagpalang araw po sa lahat na nanonood, uh, sa thirty viewers, sa lahat po nagpa-shoutout, shoutout na rin po.
Gwardiya lang ng asawa.
Nilalang mo lang.
Oo nga, gwardiya. Tapos ang
Hindi lang.
Ang atin pong uh, location, araw-araw na po tayong may gamutan dito sa Sanctuary ng Commander
Mga matino hanap buhay yan, nilalang mo.
oo, walang kinaiinggitan sa amin.
Leon. Ang,
Sa tubig?
ito po ang location natin. Ayan po.
Hindi alam location.
<laughs>
Kamandag Dos! Tagal-tagal mo na nakatira dito eh. Kamandag Dos, Cogeo Gate one, Antipolo Rizal. O, ikaw na, sabi, ikaw sabihin mo.
Ah, ayan na po, oh, narinig niyo po. <laughs> Kamandag Dos, Cogeo Gate one, Antipolo Rizal po, sa Barangay Bagong Nayon po. <laughs> Oh, alam ko yon.
Oo, oh,
<laughs> Mapagpalang araw din sa inyo, ma'am. At Commander, God bless you.
ilan?
Kaya pala.
Babaw ng, ang babaw ng dahilan.
Kaya pala ganyan ang paa niya.
Oo nga.
Dahil ing inggit lang, binulok na yung paa mo.
Tingnan mo yung paa niya, ang itim na kuya. Papatay.
Wow, iba talaga pag inggit.
Ano?
Ako?
Naku.
Ano?
Ano ate, eh, langgasan mo na po yung bayabas yan. Pag-gawin niyo.
Hindi, may ano tayo. May pamahid tayo dyan sa barang.
Meron, may pamahay dyan. Ayun.
Ano kuya, binabarang?
Dalawang araw lang yan, galing na yan.
Binabarang po siya.
Oh. Oh. Ay, ayaw naman magsalita kung barang mo kulang. Sinasabi lang niya, taga saan, ang hirap na hirap na eh.
Huwag ka na maingay bro, ikaw talaga.
<laughs> Sabi kasi ni bro, ano ba yan? Ma'am ay, hindi pa alam. Huwag na maingay. <laughs> Mabisto tayo.
Tanggalin mo yung medyas mo, papahirin natin yan. Sige, huwag ka mahiya. Okay lang yan. Normal lang talaga yan.
Kabila, kabila lang itong kabila lang na may sugat.
Ha?
Hindi makulong yung sugat.
Oh, makukulob lalo yan. Lalong mag...
Lalong mag-ano yan.
Eh, naagnas na. Oh? Yung kabila, oh.
Unti-unti na. Ayun, ano na, kinakain ng laman.
Kain na laman.
Ano medyo.
Al! Ah! Yung langis natin na pang ano, sa pang baklas ng bakang. May mahusay kami na langis dyan. Two days lang, tignan mo, tuyo yan.
Sino kaya kapitbahay natin na yun? <laughs> Yun naka. Ang kukulam pa, ay mambabarang pala yun.
<laughs> Kitim ng dito niya, oh.
Opo, hindi makatulog kuya.
Para ka ng panda.
Gabi-gabi, ano yan. Tapos parang si, sa sikmura niya, inaan.
Hmm.
Tapos dito, ang bigat-bigat daw. Yung nakadagan sa kanya.
May nakadagan.
Yung chismosa, mag-almusal ka na doon. Almusal ka na doon. Chismosa to.
Eh, na, buti nakita ng asawa ko yan, yung ano nyo.
Mm-mm.
Hindi ka naniniwala sa ganito, di ba? Ba't nanonood ka dito?
Ang buti yun. <laughs> Lumayas na lang si nanay.
<laughs> Lumayas na naman tuloy.
Pinapanood kasi namin yung ano nyo.
Kwento mo sa pagong.
Sino kaya kapitbahay natin na yun?
Basta yung hindi na makalabas ng bahay. Yun na yun.
Pag napansin mo may nagkasakit doon sa kapitbahay mo at natuluyan, yun na yun.
Yun na yun.
Yun na yun. Mm.
Matik yan, huli.
Galing niya eh, no?
Eh yun yung sabi, hindi naman ako nagsabi nun, yung nahuli.
Kapitbahay daw.
Eh panahon talaga, dahil kita mo naman sa, may online kulam na nga eh.
Oo, marami.
Ang dami, may mga G C pa ng mga mangkukulam, gano'n, nag-aalok pa sila ng kulam.
Ay.
Uh, out ka na. Magpaalam ka na.
Ah, uh, nandito na lang po ang ating live. Tapos na po ang ating gamot. Sa lahat po na nais magpagamot, magsadya na lang po dito sa sanctuary.
Kahit ngayon, gamo, kahit ngayon, kahit
Kahit ngayon, kahit anong araw, twenty-four seven po tayo. Okay, bye-bye na po. Magpalang araw sa lahat.